Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Mhm. Bukod dyan, may libre rin ba mga laboratory test, Sir Ray?
Buti nabanggit mo yung laboratorio kasi sa KonSulTa dati, meron na tayong 13 o 15, di ba, na mga laboratorio.
Mm.
This time, nandun pa rin yan, pero nagdagdag po tayo ng cancer screening tests, no? Cancer screening. At lahat-lahat meron tayong 6 na cancer screening na nasa YAKAP, no?
Ayan.
Ang mga ito po, yung mammogram at breast ultrasound, para po yan sa breast cancer, yung low-dose chest CT scan, meron pong alpha fetoprotein, liver ultrasound at colonoscopy, Ma'am Kathy. So, 6 po lahat ito ng mga cancer screening na sasagutin na po ng PhilHealth sa ilalim po ng YAKAP program. So ang mga ito ay libre po na makakamtan ng mga miyembro basta po ito ay nireseta, nirekomenda ng inyo pong YAKAP Clinic.
Thanks for watching!
Ayan, Sir Ray, lahat.
Please don't forget to like, share, and subscribe!